Gayunpaman sa kaloob-looban, medyo natatakot sila dahil si Youngman ay nagiging mas psycho at perverted araw-araw. Nang makita nila ang dugo ng Musclehead na tumutulo mula sa mga kamay ni Youngman, lalo silang natakot. Pumatay si Youngman ng isang tao ng walang armas. Ngayon, nagsimula ring magbulong-bulungan ng ibang mga manlalaro na pagtanto na si Youngman talaga ang pinakamalalang tao sa buong universo. Ang layunin niya ay patayin ang Musclehead mula sa simula, kaya't sumali siya sa team ng Musclehead Heads. At ngayon na may isang katulad niya na naging zone leader, lahat ng mga manlalaro ay nagalit. Sinabi nila na kailangan nilang patayin siya dahil ang pag-iwan sa isang katulad niya na buhay ay magpapababa sa kanilang sariling tsansa ng kaligtasan. Ngunit si Youngman, sa ilang kadahilanan, ay hindi natatakot sa lahat. Nagtatawa lamang siya na mayabang. Nakita ang kanyang mayabang na ngiti, lahat ng mga manlalaro ay naghanda na umatake kay Youngman. Pagkatapos, biglang, sa kabila ng kanyang tiwala ng ngiti, nagsimula si Youngman na tumakbo patungo sa isang lugar na nagulat sa lahat. At hulaan mo? Tumakbo siya patungo kay Ryu, sumisigaw ng kanyang pangalan at nagmamadaling tinanong si Ryu kung nakita niya kung paano niya pinatay ang Musclehead. At ngayon siya na ang zone leader at mayroon pa siyang authority skill. Pagkatapos ay tinanong ni Ryu, "Eh ano naman?" Si Youngman, na tumatapik sa kanyang dibdib ng may tiwala, ay nagtanong kay Ryu kung nag-alok siya na protektahan ang Musclehead dahil sa kanyang authority skill. Pagkatapos ay tinanong ni Ryu, "Eh ano naman?" Ipinaliwanag niya na mayroon siyang authority skill at pagkatapos ay nangako kay Ryu na gagawin niya ang anumang utos ni Ryu. Kung kinakailangan, maaari pa niyang punasan ang puwit ni Ryu kung kinakailangan. Pagkatapos sabihin ito ni Youngman, sobrang saya niya, iniisip na tatanggapin ni Ryu ang kanyang alok dahil mayroon siyang authority skill. Ngunit si Ryu, na may inis na muka, ay sumagot na hindi niya gusto ang ugali ni Youngman na nagulat kay Youngman. Nagpatuloy si Ryu na sinabing kung si Youngman ay lumuhod at magmakaawa, maaari niyang isaalang-alang ito. Ngayon, nang marinig ito, naguluhan si Youngman at sa kanyang pagkalito ay tinanong si Ryu kung narinig niya ang sinabi niya na mayroon siyang authority skill at maaari itong gamitin ng sampung beses. Sumagot si Ryu, sinabing alam niya, ngunit mukhang may maling pagkaunawa si Youngman dahil ang nasa masamang sitwasyon ay si Youngman, hindi si Ryu. Kung talagang kailangan ni Ryu ang authority skill, akala ba ni Youngman na hindi niya ito makukuha sa pamamagitan ng pagpatay sa kanya?
Pagkatapos, si Ryu, na may mabait na ngiti, ay ipinaliwanag na gusto lamang niyang protektahan ang Musclehead dahil siya ay isang piraso ng basura at gusto niyang kutyain at humiyaw sa kanya sa harap ng lahat sa halip na protektahan. Si Young Man, na mas masahol pa, ay kailangang kumita ng proteksyon mula kay Ryu, kaya dapat siyang lumuhod at umangal tulad ng aso ng dalawang beses ngayon. Nang lumingon si Young Man, nakita niya ang lahat ng mga manlalaro na nakatingin sa kanya na parang mga gutom na aso na handang lamunin siya. Napagtanto ang masamang sitwasyon na kinaroroonan niya, lumingon si Young Man kay Ryu at pagkatapos huminga ng malalim, yumuko siya sa harap ni Ryu. Sinabing siya ay alipin ni Ryu at umangal tulad ng aso. Rough! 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 Pagkatapos, si Ryu ay nakatingin lamang sa kanya habang siya ay umangal tulad ng aso sa loob ng ilang sandali na may kasiyahan. Iniisip na talagang wala siyang pakialam sa Musclehead. Ngunit hindi tulad ng Musclehead, si Young Man ay may halaga at mayroon siyang mga plano para sa hinaharap. Ngunit bago iyon, gusto niyang kutyain siya hanggang sa masiyahan siya. At pagkatapos magmakaawa tulad ng aso, sa wakas ay tinanggap ni Ryu si Young Man na sumama sa kanya. Nang marinig ito, nagsimula si Young Man na yumuko ng mabigat na may nagulat na mukha, patuloy na nagpapasalamat kay Ryu. Nang makita ito, si Ryu, na may inis at disgustadong hitsura, ay nagsabing, kung si Young Man ay kahit naisip na magbetray sa kanya tulad ng ginawa niya sa Musclehead, huhulihin niya si Young Man at magiging maliliit na piraso at pakakainin ito sa mga aso. Sa ganitong paraan, si Ryu, na may makapangyarihang aura, ay nagsimulang maglakad patungo sa mga manlalaro na iniiwan silang naguguluhan, nagtataka kung ano ang nangyayari, at kung talagang poprotektahan ni Ryu si Young Man. Ang ilang mga hangal na individual ay nag-isip na umatake kay Ryu at Young Man nang sabay. Gayunpaman, isang matalino ang nagpanik, nagbabala sa iba na huwag kahit na isipin na umatake kay Ryu. Ikinuwento niya kung paano pinatay ni Ryu ang one hundred goblin ng sabay at binigyang diin na hindi nila kayang hamunin ang ganitong kalakas na kalaban. Bago matapos ng matalinong tao ang kanyang pangungusap, malakas na nagsalita si Ryu, nagtatanong kung may ilan sa kanila ang gustong umatake sa kanya. Nagdulot ito ng panginginig sa kanilang mga buto at nagpatuloy si Ryu na may seryosong ekspresyon na nagbigay sa kanila ng dalawang opsyon. Una, maaari silang pumunta at pumatay ng mga goblin upang makuha ang nangungunang twenty-five percent at makaligtas sa round na ito. Pagkatapos, gamit ang malaking puwersa, itinutok niya ang kanyang itim na scythe sa mga manlalaro at, sa isang nakamamatay na tingin, inihayag na maaari silang pumili na mamatay at hindi siya magmamalasakit.
Pati na rin, nagbiro siya na magiging magandang warm-up ito para sa kanya bago dumating ang susunod na alon ng mga goblin. Matapos marinig ang utos ni Ryu, agad na itinago ng lahat ng manlalaro ang kanilang mga armas at nagpanik sa takot. Nagsimula silang tumakbo palayo kay Ryu na para bang nakasalalay ang kanilang buhay dito. Samantala, si Youngman ay tila isang mave. Hindi niya maiwasang humanga sa kung paano ang isang salita lamang mula kay Ryu ay nagdulot ng takot sa lahat ng manlalaro na nagpa-flee na parang mga takot na daga. Nagsimula ng tumawa si Youngman at nagbigay kay Ryu ng isang nakakaintinding tingin na naaalala na noong siya ay kaaway ni Ryu, nakita rin niya kung gaano katakot si Ryu. Ngayon, naramdaman niyang ligtas siya sa tabi ni Ryu. Habang pinagmamasdan ni Ryu ang mga manlalaro na nakikipaglaban sa mga wolfmen, hindi niya maiwasang ngumiti sa sarili. Naisip niya na ngayon na mayroon na siyang lahat ng gusto niya, maaari na niyang simulan ang kanyang malaking plano. Tinawag ni Ryu si Youngman at masayang lumapit si Youngman sa kanya, tinawag siyang Sir. Nagsalita si Ryu sa malalim na boses at gumawa ng seryosong kahilingan. Hiningi niya kay Youngman na gamitin ang lahat ng kanyang sampung autoridad upang sirain ang Purple Relic na pinoprotektahan ng lahat ng manlalaro. Nagulat si Youngman sa utos na ito. Naalala niyang inutusan sila ng anghel na protektahan ang relic sa anumang paraan at ang pagkabigo na gawin ito ay magdudulot ng mabigat na parusa. Nainis at nalito si Youngman, nagtataka kung bakit inuutusan siya ni Ryu na sirain ang relic. Ang paggamit ng lahat ng kanyang sampung autoridad ay nangangahulugan din na hindi niya makokontrol si Aran at makikilahok sa anumang malaswang aktibidad kasama siya. Nag-atubili si Youngman, kinuskos ang kanyang ulo habang tinatanong si Ryu kung bakit kailangan niyang sirain ang relic. Ang sagot ni Ryu ay mahigpit, sinabihan si Youngman na tumahimik at sundin ang kanyang mga utos. Nag-request si Youngman, humihiling kung maaari niyang gamitin lamang ang siyam sa kanyang mga autoridad at isave ang isa dahil may iba pa siyang plano para dito. Ngunit sumagot si Ryu sa malamig na tono na malinaw na hindi na siya uulit at kailangan ni Youngman na gawin ang sinabi niya kung ayaw niyang mamatay. Sa isang malungkot na ekspresyon, pumayag si Youngman at tiniyak kay Ryu na naintindihan niya. Pagkatapos, nagbigay si Ryu ng isa pang bomba na nagsabing siya na ang magdidikta kung sino ang dapat gamitin ni Youngman ang autoridad na kasanayan. Habang sinimulang banggitin ni Ryu ang mga pangalan, napagtanto ni Youngman na lahat ng ito ay mga pangalan ng kanyang mga kaibigan. Hindi niya maiwasang magtaka kung bakit lahat ng kanyang mga kaibigan ay nasa listahan ng mga tao na dapat niyang gamitin ang kanyang kasanayan sa utos. Humingi ng tawad si Youngman sa kanyang mga kaibigan. Ipinaliwanag na hindi niya maitatanggi ang utos ni Ryu.
Ginamit niya ang kanyang kasanayan sa autoridad. Binanggit ang mga pangalan ng kanyang mga kaibigan isa-isa. Isang kakaibang purple na simbolo ang lumitaw sa mga ulo ng kanyang mga kaibigan at nagsimula silang makontrol ang isip. Sa huling utos, sirain ang relic, sumuko sila sa mind control. Biglang nagpakita ang isang notification ng sistema sa harap ng lahat ng manlalaro na nagsasaad na ang relic ay inaatake. Nagulat at nagpanik ang mga manlalaro at tumingin patungo sa relic at nakita ang sampung tao na sinisira ito. Sa estado ng panik, nagmadali silang lumapit sa kanila upang pigilan ang pagkasira. Ang ilang mga manlalaro ay nakapag-trap ng ilan sa mga salarin, habang ang iba ay napatay sa kaguluhan. Gayunpaman, bago makagawa ng karagdagang aksyon ang mga manlalaro, isang bitak ang nabuo sa kristal at sa isang malakas na tunog, ito ay sumabog sa maliliit na piraso. Isang malaking sistema ng window ang lumitaw na nag-anunsyo na ang relic ay nasira at nabigo sila sa pangunahing misyon. Bilang parusa, ang ahente ng banal na parusa ay tatawagin. Nasusubukang patayin ang lahat sa loob ng thirty na minuto. Pagkatapos nito, matatapos na ang round. Isang pakiramdam ng takot at panik ang bumalot sa lugar habang ang mga manlalaro ay nakikipaglaban sa bigat ng sitwasyon. Nagtatanong sila kung sino ang banal na parusa at kung ano ang dapat nilang gawin sa susunod. Samantala, si Ryu ay nakatayo na may hawak na itim na scythe na may bahagyang ngiti, tiwala na ang lahat ay ayon sa kanyang plano. Isang sistema ng window ang lumitaw sa harap ng lahat na nag-anunsyo na magsisimula ang isang sub-quest at sa pagtapos nito, lahat ng manlalaro ay makakatanggap ng three thousand ginto. Habang pinag-iisipan ng mga manlalaro ang alok na ito, napagtanto nilang mas magandang deal ang makakuha ng three thousand ginto para sa pag-survive sa thirty minutong parusa kaysa sa two thousand ginto na kanilang natatanggap para sa pagprotekta sa relic. Ang pagkaalam na ito ay nagdulot ng kaunting optimismo sa mga manlalaro. Gayunpaman, napansin ni Ryu ang mga naive na manlalaro na nagagalak at nagsimula siyang mag-isip na ang mas malaking gantimpala ay nagpapahiwatig ng mas malaking banta na darating upang atakihin sila. Isinasaalang-alang din niya ang dahilan kung bakit hindi niya mismo sinira ang relic. Ngunit bago siya makapag-isip ng buo, isang malaking notification ng sistema ang lumitaw sa langit na nagsasaad na ang sampung manlalaro na umatake sa relic ay makakatanggap ng malaking parusa na fifty percent na pagbawas sa lahat ng stats para sa mga manlalarong iyon. Nang marinig ito, ang mga kaibigan ni Young Man ay naiwang walang masabi. Ang ilan ay nakaramdam ng depresyon habang ang iba ay nagalit at nagsimula silang magmura kay Young Man. Sinisisi siya sa kanilang sitwasyon.
Si Young Man ay nakapag-reply lamang ng simpleng sorry dahil hindi niya alam ang tungkol sa parusang ito. Gayunpaman, sa kaibuturan, nakaramdam siya ng kaunting ginhawa dahil walang parusa na naipataw sa kanya. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng mabuti sa impormasyong ito, isang notification ng sistema ang lumitaw sa harap niya na nagsasaad na dahil hindi nakapagprotekta ang zone leader sa relic mula sa pagkasira, ang stats ng zone leader ay permanenteng babawasan ng fifty percent. Sa una, naglaan si Youngman ng oras upang maunawaan ang impormasyong ito. Ngunit nang mapagtanto niya kung ano ang nangyari, siya ay sumabog sa galit. Nagsimula siyang sumipa ng mga bagay sa paligid at ang kanyang mga kaibigan ay nagmura sa kanya habang siya ay naglalabas ng kanyang pagkadismaya. Samantala, si Ryu ay nasisiyahan sa tanawin dahil pinlano niya mula sa simula na gawing impyerno ang buhay ni Young Man, tulad ng naranasan ni Ryu mismo. Nang hindi nag-aaksaya ng oras, binuksan ni Ryu ang system shop at bumili ng assassin hoodie at boots gamit ang natitirang ginto na bahagyang nagdagdag sa kanyang bilis ng paggalaw. Pagkatapos, binuksan ni Ryu ang kanyang combination window, isang tampok na nakuha niya matapos umabot sa level twenty kung saan maaari niyang pagsamahin ang mga kristal sa kanyang kagamitan upang makakuha ng bonus stats at kakayahan. Sinimulan niya ang proseso sa pamamagitan ng paglalagay ng skeleton necklace sa combination window at pinagsama ito sa isang mana stone. Nagbigay ng abiso ang sistema kay Ryu na matagumpay ang kombinasyon at lahat ng kanyang stats ay tumaas ng isa. Inulit ni Ryu ang prosesong ito para sa lahat ng kanyang mana stones na nakuha niya matapos patayin ang mga goblin, pinahusay ang lahat ng kanyang kagamitan. Habang natatapos na ni Ryu ang kanyang paghahanda, biglang nagkaroon ng malamig na hangin na humampas sa lugar na nagdulot ng panik sa lahat ng manlalaro. Si Young Man at ang kanyang grupo ay lalong nagpanik dahil ang kanilang mga stats ay nabawasan na ng fifty percent. Sa kabaligtaran, si Ryu ay nanatiling kalmado at mahinahon, naghihintay sa pagdating ng Divine Punisher. Alam niyang kahit para sa Divine Punisher, hindi madali ang talunin siya. Sa kanyang nakaraang buhay, nagkaroon ng pagkakataon na nabigo silang protektahan ang relic at tanging five hundred manlalaro ang nakaligtas sa pamamagitan ng pagtakas mula sa Divine Punisher. Gayunpaman, hindi lang para sa kanyang sarili si Ryu. Nasa misyon siya upang gawing banal na dumi ang bawat banal na nilalang at ang Divine Punisher ang susunod sa linya. Bigla, sa isang tunog ng crackling, isang malaking bitak ang nabuo sa langit. At mula sa bitak na iyon, isang anghel na may malalaki at maliwanag na pakpak, nakasuot ng hoodie at may hawak na malaking gintong tungkod na may nakakatakot na aura ang lumitaw.
Dahan-dahang bumaba ang Divine Punisher sa lupa, itinaas ang kanyang tungkod sa langit. Sa ilalim ng kanyang hoodie, dalawang nakakatakot na mata ang tumitig sa mga manlalaro habang siya ay nagtanong, "Mayroon bang huling salita?" Sa mga salitang iyon, tinapik niya ang kanyang tungkod sa lupa at nagsimulang umalog ang buong lupa. Lahat ng manlalaro ay tinamaan ng napakalaking presyon at halos hindi makatayo, habang si Ryu ay nakatingin sa Divine Punisher na parang isang sorbetes na handang dilaan.